Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang humigit kumulang 2 linggong pananahimik at pag-iwas sa media para magbigay ng kanyang pahayag matapos ang pag-isa sa kanya sa Senado, ngayon ay muling humarap at nagpaunlak ng eksklusibong panayam kay Karen Davila ang makontrobersyal at pinaghihinalaang asset o espiya ng China sa Pilipinas na si Bamban Mayor Alice Leal Guo. Ang maririnig nyo ay ang tunay na boses ng mayora na kinuha natin sa kanyang interview. Hindi natin pwedeng ilabas ang video dahil ito'y eksklusibo at siguradong copyrighted ito. Masakit man sa kanyang kalooban ay buong tapang na hinarap ni Alice Guo ang mga katanungan patungkol sa kanyang pagkatao. Una sa listahan na gustong malaman ng mga tao ay kung siya ba ay Pilipino o purong Intsik na walang karapatang manilbihan sa bayan kung siya ay tunay ngang dayuhan. Kaagad na sinagot ni Alice Guo ang tanong ni Karen Davila kung siya ba ay Pilipino.
Are you a Filipino?
Ma'am Karen, ako po ay isang Filipino.
Mangiyak-ngiyak na sinabi ni Alice Guo na siya ay isang Pilipino, nagmamay-ari ng Filipino passport at nagmula sa isang ina na isang Pilipina. Pero masakit pala ito para kay Alice Guo dahil ang sinasabi niyang ina na hindi niya nakasama ay dati palang kasambahay ng ama niyang Intsik at asawa nito.
Who is your mother?
Lumaki po ako, hindi ko po nakasama yung biological ko po mother.
But how do you know she's Filipino?
At the age of 12 po, Ma'am Karen, nalaman ko po na siya po ay kasambahay po namin. Kasambahay po ng first wife ng dad ko po.
So, ang biological mom mo ay dati niyong kasambahay.
Opo, Ma'am Karen.
Ang tanong, bakit niya ito hindi pinagtapat sa Senado noong siya ay tinatanong tungkol sa kanyang pagkatao? Ang rason ay masakit pala sa damdamin ni Alice Guo na sabihing iniwan siya ng kanyang sariling ina.
Bakit hindi mo to sinabi sa Senado nung tinanong ka?
Hindi po kaya, Ma'am Karen. Medyo Para sa akin po, masyado po siyang private po. Para sa akin po, hindi ko po siya kayang sabihin po sa tao na iniwanan po ako ng sarili ko pong ina.
Sa edad na 12 o 14 anyos ay doon na raw ipinagtapat ng kanyang ama sa kanya na ang tunay niya palang ina ay dating kasambahay ng kanyang ama at una nitong asawa. Sa birth certificate niya lang daw niya nakita ang pangalan ng kanyang ina at ni isang beses ay hindi niya man lang ito nakita o nakasama, lalo na ni hindi naramdaman ang pagmamahal nito sa kanya.
Kung hindi po ako 12 years old or 14 years old, nalaman ko po mismo sa tatay ko po na ang nanay ko po ay dati po nila kasambahay. Pagkatapos po ako nailuwal po, binigay po ako sa tatay ko.
Alam mo ba ang pangalan ng nanay mo? Kilala mo ba siya?
Hindi ko po siya personally nakita. Nakita ko po doon sa birth certificate ko po yung pangalan po ng aking ina.
So kilala mo yung pangalan.
Kilala ko po yung pangalan, pero hindi ko po siya nakasama. Hindi ko po naramdaman yung pagmamahal po niya sa akin dahil lumaki po ako sa tatay.
Ayon pa kay Alice Guo, pinapili daw siya ng kanyang ama noon na kung ano ang gusto niyang maging, isang Pinoy ba o isang Intsik. Pero ayon sa kanya, pagiging Pinoy ang kanyang pinili dahil siya ay isang Pilipino. Kahihiyan nang siyang pumigil sa kanya para raw magsinungaling sa Senado tungkol sa kanyang pagkatao dahil ayaw niyang masabihan na siya ay isa lamang produkto ng pagmamahalan ng isang kasambahay at Intsik nitong amo.
Gusto po ng tatay ko po maging Chinese ako. Sabi po niya sa akin, para pagtanda po niya, pag umuwi na po siya sa taas po, hindi po ako maiiwan mag-isa. Kasi nung pagkaluwal po sa akin ng nanay ko po, iniwanan na po ako sa kanya. Sabi po niya sa akin, if ever wala pa ako makakasama, gusto po niya, maging Chinese citizen ako. Pero Ma'am Karen, ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa Pilipinas. Alam ko po ako ay isang Filipino. Nang time na yan, nagbiro pa ako. Sabi ko, "Dad, gusto ko dito ako sa Pilipinas kasi Pinoy ako." Despite na alam po, inamin ko naman po sa publiko na ang tatay ko po ay isang Chinese. Ma'am Karen, hindi ko po kasi kayang sabihin. At ayaw ko rin po ma-judge ako na sabihin sa akin, naging product lang po ako. Hindi ko po kaya yon. Hindi ko po kayang sabihin sa Senate. Ayaw ko po ma-judge yung tatay ko. Ayaw ko po ma-judge din yung sarili ko po.
Pero nung tumungtong pa ako ng tamang edad, sabi ko sa daddy ko, sabi ko, "Dad, gusto ko maging Filipino citizen." In fact, isa lang po ang citizenship ko. Ako po ay isang Filipino.
Tumagos sa puso ni Alice Guo ang mga sinabi ng netizen sa kanya na dapat raw siya ay i-deport na. Pero ang tanong ni Alice Guo,
Marami po ako nabalitaan, i-deport daw po ako. Ma'am Karen, yung sarili kong ina, iniwanan ako. Ngayon, yung sarili kong bansa, tatalikuran ako. I-deport po ako. Saan po ako i-deport? Malaysia? China? Singapore? Isa lang po ang passport ko po. Ako po ay isang Filipino.
may mga kapatid rin daw siya sa ama pero hindi niya ito kilala dahil bata pa lang daw siya noon ay itinago na siya sa loob mismo ng kanilang farm kung saan doon siya tinuruang magbasa at magsulat katulad ng ibang mga batang nahihiya kapag malaman ng iba na hindi siya nakapagtapos. Ganon rin daw ang pakiramdam noon ni Alice Guo.
May mga kapatid ka ba? Do you have half-brothers and sisters?
Meron po. Pero hindi ko po sila kilala. Lumaki po ako, Ma'am Karen. Tinago po ako sa farm. Kung narinig niyo po yung Senate hearing, tinanong po yung school background ko. Nung bata ako, Ma'am Karen, hindi ko nafe-feel na kahiya na hindi ako pinag-aral ng tatay ko. Nung bata ako, sabi niya sa akin, importante lang, marunong ako magsulat, marunong ako mag-read, marunong akong magsalita. At pinaka-importante po sa lahat, marunong po ako mag-calculate. Yun po ang tinuro po niya sa akin. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, sorry pero nahihiya po ako. Ako po, nag-aral po ako ng tutorial, homeschooling.
Sa patuloy na pagtatanong ni Karen Davila kay Mayor Alice Guo ay inamin na nito na ang kanyang ama ay hindi Filipino-Chinese, kundi talagang purong Intsik.
Ano ba talaga ang citizenship ng ama mo?
Ever since po, Ma'am Karen, kahit nung selection time, never ko po nasabi na ang tatay ko po ay isang half Filipino, half Chinese. Yung tatay ko po, tumanda na po dito sa Pilipinas. Siya po ay isang Filipino, siya po ay isang Chinese. Ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder.
Sinabi mo ba to sa Senado?
Sinabi ko po sa Senado po na ang tatay ko po ay isang Chinese.
So, ang nanay mo ay Pilipina, ang tatay mo is a Chinese passport holder.
Opo, ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder po.
At pinili mo na maging Pilipino, kailan mo nakuha ang Philippine passport mo?
Nakuha ko po yung Philippine passport ko po, Ma'am Karen, kung di pa ako 17 or 19 years old.
Sa tanong na kung bakit 17 anyos na si Alice Guo noong siya'y marehistro, ay pinaninindigan pa rin niya ang sinagot niya noon sa Senado na talagang wala siyang alam kung bakit 17 na ang edad niya noong siya'y magkaroon ng birth certificate.
Kahit ayaw ko na pong banggitin yung salitang I don't know o hindi ko po alam. Kasi ginawan po nila akong kahihiyan dun sa nasagot ko. Pero, ganun pa man, yun po ulit ang isasagot ko sa inyo. Hindi ko alam. Nung sanggol po ako, hindi ko po alam. Lumaki po ako sa farm. Hindi po ako pumasok ng formal school. Nagtatrabaho po ako habang may tutorial po na dumarating po sa farm every day.
Ilan ang teacher mo noon? May binanggit kang isang teacher.
Opo. Si Teacher Rubilin.
Mm-mm.
Opo.
Yun lang ba ang homeschooling teacher mo?
Ang homeschooling po, Ma'am Karen, kailangan ko rin po bigyan ng konting clarification. Kasi ang homeschooling po, na ibig ko po sabihin, ay pumupunta po sa bahay. Sa bahay po ako tinuturuan. Actually, in fact, lahat po ng mga naging empleyado po namin that time sa farm, tinuturuan po ako.
So, what you're trying to say, hindi ito formal na homeschooling ng DepEd. Ganun ba yon?
Nakakahiya man po, Ma'am Karen, pero ganun nga po.
Sinagot rin ni Alice Guo ang tanong ng marami kung siya ba ay bigla na lang sumulpot sa Bamban na walang may nakakakilala sa kanya. Ayon sa mayor, tinago raw siya ng kanyang ama sa loob ng farm nila kaya siguro hindi ito masyadong naglalabas. Pero noong mag-umpisa na raw siyang magpatakbo ng kanilang negosyo, ay doon na siya nakakakilala ng mga taong nakapalibot sa kanya. At bata pa raw siya noon, nasa 14 anyos, kaya ayon sa kanya, hindi raw totoo na basta-basta na lang siyang lumabas at tumakbong mayor ng Bamban.
Okay. Tinatanong ng ilan, sino ba siya? Saan siya nanggaling? Wala ka bang kaibigan? Wala ka bang kalaro? Wala ka bang best friend?
Lumaki po ako sa farm, Ma'am Karen. Lumaki po ako na tinago po ako. Lumaki po ako sa farm. Pagtungtong ko po ng 14 years, kung di po 12 or 14 years old, nalaman ko po na ang nanay ko po ay dating kasambahay ng tatay ko. Doon po ako nag-umpisa na nagkaroon ng isip. Sabi ko, paano nangyari?
In fact, tama ba ganitong buhay? Na nalagi lang ako nasa farm. Nung after that, after 14 years old ko po, unti-unti, tinuturuan ako ng tatay ko sa negosyo. Doon po ako naumpisahan, doon din po ako nakilala ng tao. Natuto po ako mamili ng mais sa Concepcion, sa Bamban, sa Tarlac. Kasi ang hanap buhay po namin baboy. Gumagawa po kami ng sariling feeds. Doon ko din po nakilala ang mga supplier po ng mga gamot, supplier po ng genetic mismo, yung baboy. At doon ko rin po nakilala ang mga naging buyer po ng mga baboy o mga produkto po ng farm. Hindi po ako bigla na lang po lumabas. Maraming pong akong kababayan, kahit yung bayan po namin, na makapagpatunay po, nakilala po nila ako, bata pa lang po ako.
Tinanong din ni Karen Davila ang posibleng magiging tanong natin kay Mayor Guo na baka inimbento niya lang pala itong mga bagong revelasyon niya at siya pala ay talagang nagsisinungaling. Ito ang sagot ni Mayor Alice Guo.
Unang-una po, Ma'am Karen, kilala po ako ng mga tao na kasalamuha ako nung bata ako. Pangalawa po, ako po ay isang Pinoy. Ako po ay isang Filipino. Ako po ay meron passport na Filipino. At nag-iisa lang po ang passport ko po, Ma'am Karen, Filipino. Philippine passport po ako.
Kung pagbabasihan ng pananalita ni Mayor Alice Guo, ay masasabi nating hindi pa siya talaga ganun kabihasa sa salitang Tagalog. Kapansin-pansin talaga ang tono nito sa pananalita na halatang may puntong Chinese. Pero hindi ito basihan para sabihin hindi siya totoong Pilipino dahil kung ibabase natin sa kanyang kwento na siya ay itinago sa loob ng kanilang farm at ang madalas niyang makausap ay ang ama niyang purong Intsik. Natural lang na magkaroon talaga ng tonong Chinese ang kanyang pananalita. Pero hindi rin naitanong sa kanya kung alam niya rin bang magsalita ng Kapampangan dahil siya ay lumaki sa Tarlac. Kung hindi man ito ganon kagaling sa salitang gamit ng mga taga-Tarlac, pero siguro naman ay nakakaintindi ito at kahit papano ay nakakapagsalita. Kung halimbawang entertainahin naman natin ang ideyang si Alice Guo ay isang sinanay na espiya mula sa China simula pagkabata, ay posible rin ito dahil hindi lang dito sa Pilipinas ang may kaso ng mga espiya na ipinapadala ng China sa iba't ibang nasyon.
Para sa kanilang misyon at talagang sinanay ang mga ito para maging magaling sa pakikipaghalubilo at pakikisama sa mga lokal na residente ng bansang kanilang pinuntahan. Tanging masusing investigasyon ang siyang makakapagpatunay sa totoong pagkatao ni Mayor Alice Guo. Unfair nga naman sa kanya na husgahan base sa kanyang hitsura at pananalita. Kailangan talagang makumpirma base sa kanyang mga hawak na records kung ito ba ay talagang lehitimo dahil mismo si Mayor Alice Guo ay may panawagan sa publiko.
Ang gusto ko pong sabihin sa lahat ng publiko, hindi po ako spy. Yan po yung masakit po sa akin na tinatawag po akong spiya. Hindi po ako spy. Ako po ay isang Filipino. Mahal ko po ang sarili ko pong bansa. Hindi po ako spy.
Or asset ng ibang bansa.
Ako po ay isang Filipino. Mahal ko po ang sarili ko pong bayan, sarili ko pong bansa. Hindi po ako spy. Hindi rin po ako asset. Hindi po.
Kinakabahan ka ba sa tuwing lalabas ng bahay dahil sa mga alahas at pera mong naiiwan sa kwarto? Paano nga naman kapag manakaw ito? Ito ang matalinong solusyon, kaibigan. Isang tagong sikretong libro. Sino ba naman ang mag-iisip na ang iyong alahas, pera, at iba pang importanteng gamit ay nakatago lang rito sa aakalain mong totoong libro? Hindi mo na kailangang itago ito sa kasulok-sulukang bahagi ng iyong bahay. Kahit sa sala lang kasama ng ibang libro, ay kampante ka nang hindi mananakaw ito. Iba na ang wais, kaibigan. Kaya orderin mo na. Baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa baba ng ating video para sa iyong order. Ikaw, naniniwala ka bang nagsasabi na ngayon ng totoo si Mayor Alice Guo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.